Eh, paano sir, ah, kapag hin kunwari, eh, inano kita, ah, dinemand kita magbigay ng resibo sa akin, but wala akong resibo, naubusan akong resibo. Paano yun?
Well, actually, act- may penalty ka po doon. <laughs> Kasi pagka nauubos pang resibo, meron po tayong at least one booklet dapat na natitira.
Opo.
Kasi otherwise po, ipe-penalize ka ni B I R.
Yes, oo.
Oo.
At saka may ano yun eh, thirty days.
Yes, actually, meron po rin din month po yun o days na dapat nakapag-renew ka na.
Oo. Nakapag-renew na, oo.
Mm-hmm.
Hmm.
So, hindi mo po po pwedeng sabihin na naubusan ako ng resibo.
Oo nga eh.
O well, eventually, dalawang violation mo ron.
R F oo.
Non-issue once, at the same time, pwede ka pa magkaroon ng tinatawag na criminal.
Ang next question dyan, sir, magkano ba ang penalty kapag hindi ka
<laughs>
Ayun ang mabig <laughs> yun ang ma- magandang katanungan.
nakapag-issue? <laughs>
Opo, actually, ang, pag, ang, ang, ano dyan is, ang penalty natin dyan, pwede ka ma-penalize ng tinatawag natin one to fifty thousand plus two to four years.
<laughs> Mm.
Ano yung one to two fifty? Wa- Piso ba? <laughs>
Yan yung, yan yung ano po, one thousand, sorry, one thousand to fifty thousand na penalty.
Ah, okay.
Mm.
Tapos meron din pong two to four years or both.
Ah, okay.
Parehas po yun.
Ano yung two to four years, ah, ka, ka Ernie?
Na. Yun po pwede po kayong makulong.
Aray.
Ah, okay. Ay ko.
Oh, wag na.
Opo, so meron po yung civil penalty, yung pong nabanggit natin, yung, yung monetary,
<laughs>
Mm.
meron din pong criminal penalty. Yun yung po
Oh my.
Ayun, mm.
mahirap ano. Yun po hindi nako-compromise yun. Ang nako-compromise yung civil penalty.
Mm.